Hello, what's up mga karumers? So for today's video mga karumers, kanaday mi diri sa upper upper inuman ni na? Upper inuman eh?
Lower Inuman.
Ay, naday mi diri sa lower inuman mga karumers. Nag-outing na pud ning mga daghan kay buluhaton sa eskwelahan, dara. Oh, usa ni siya nga daghan kay buluhaton sa eskwelahan mga karumers, pero nag-outing na pud sila diri, nagdiri na pud sila nag kiat-kiat. Oh, <laughs> oh gitar-gitar isa. Ang uban nagdula dito. Oh, manes lang mga karumers, bisag daghang buluhaton pero outing ra ilang nahibaw-an. Kay holiday man daw ron mga karumers. So diri mag-rumors rumors sa punta kay kuyog punta nila karon. Oh, alright. Oh, manis lang mga karumers nagdula-dulag volleyball. Ug napod sila eh, kanang flower girl, a flower girl. <laughs> Napod sila tig kuano tig scorer. Oh, mo na lang tig scorer mga karumers. Oh, mo tig scorer dere. Hmm.
Uy, wala.
Tarong dog set. Oh, dere mao po na yung mga panghitabo dere mga karumers, na yung mga naghiwag lamas, na saging na mo dito naluto na. Og naa pa dere ang mga gwapa pod pero amot lang wala naa po ni sila yung mga buluhaton sa eskwelahan.
Daghan kayo ya.
Wala, daghan daw kayo pero gi-enjoy sa nila daw ilang holiday ron. Unsa na inyong giluto dere? Unsa naon? Hala, bisol og saging kamuti, ah mao ba? Oh, anis lang mga karumers. Napon may sugbaon dere. Ug napon may ginamos para sa among saging. Ah. Ang isa siya ra kay gitar-gitar ba kay gani na siya magguy katayo ug maayo sa mga kuan giluto nga saging. Sa pila na may score?
Ambot pila na to. Kuan pa nigliso?
Tarungan naghiwa diha oh, para makapasar kay ni minyo na.
Ay, kuan pa nigliso? Uy, naay ginamos. Kuan pa nigliso? Kuan pa nigliso ya? Ayun na. Hindi na. Picture ko man.
Ya, grabe si vlogger dyan.
Hi.
Ug mao na niya ang mga paghitabo karon mga karumers, nakaplastada na ang mga pagkaon. Klase-klase mga salag-on ang mong gidala karon. Aw, gidala dahil nila karon. Oh. Ay sa mo diha, ay sa mo bihay.
Gani.
Oh. Ay, naa diri sa kilid, gadala sa luto. Oh. Kaning duha dire, lahi gyud ni. Nayo dai mi diri sa sa gani sa lower eh upper. Ah, lower inuman. Ah, okay na, nana sila diha tanan. Bye. <laughs> Saan niya video? <laughs> Balik katabang man. <laughs> Og mga na may sogod.
Yes guys, welcome mga ka-rumors. Oh yeah.
Oh yeah. All right. Oh. Ay, manghinaw pa day? Steve. Oh.
What's up mga ka-rumors?
No, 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 no.
Oh, mukbanga na.
Isa.
Pa pa nagmay pa pa.
Pa, guys.
Grabe power jud kay Silvin medyo pakansi oh.
Meow, meow.
Meow meow meow.
Ate, ako may mukhaon.